Hello guys, welcome back to my YouTube channel, Sunny TV. Isang mapagpalang araw sa inyo guys. Ngayon guys ay meron tayong gagawing DB Audio na amplifier. Yan ang model niya, Turbo AMP-502-888. So bali ito kasama nung ginawa natin na unang concert 502 guys, na 502A. Bali ito na yung pangalawa, natapos ko na yung isa na 502. Bali magkasama ito galing sa isa nating kaibigan guys. So bali mga na-stock din itong mga amplifier na to. Bali pagdating nito guys, tinesting ko to. So yan, may ano siya ng FM. Kaso wala siyang antenna. Nung tinesting ko siya, naghahaming lang kasi walang antenna. Dito sa speaker naman, dito naman sa input natin, sa lagayan natin ng signal, nung tinesting ko to ay wala siyang sounds. Kaya tinanggal ko na rin yung mga screw nito. Kaya wag na natin tong testingin kasi na-testing ko na ito guys. So bali ito ay bubuksan na lang natin kasi inalis ko na yung mga screw niyan. Tara, buksan na lang natin to guys para makita natin yung loob nito. So ayan nga guys, binuksan ko na. So ayan, kung napapansin nyo, medyo may konting dumi din, may konting alikabok. So bali ang gagawin natin dyan, maglilinis tayo ng mga board. Ayan o, napapansin nyo, ayan yung ano natin. Ayan, puro alikabok. So bali may mga napuna ako dito guys sa mga parts nito. Ayan o, may mga kalawang na din. So kailangan natin talagang linisan itong board na to para makita natin yung mga kinalawang. Ayan o, may kalawang mga parts niya. Ayan o, pati yung mga jumper niya, kalawangin na. Kailangan natin linisan yan.
So bali ang gagawin natin dito, babaklasin muna natin itong mga board nito, yung main board natin at saka yung tone control board para hugasan natin para maganda tingnan. So ito na nga guys, nabaklas ko na yung main board natin. So ayan, marami akong napupuna dito guys na mga parts na kinalawang, oh. So ayan. Ayan, kahit dito sa tone control natin, oh. Ayan, puro may kalawang. So ayan, kung napupunaan nyo guys, yung mga parts nilipat na sa likod. Na-repair na to, ayan, oh. So siguro naputol ito, maiksi na dyan sa lagayan, kaya nilagay na lang dito sa likod. Inilang na lang. So bali ayan, gagawin natin dyan guys, aalisin natin yan mga ano na yan, yung mga nakalagay dyan sa likod na yan. So bali lilinisan lang muna natin ito para mabilad natin sa araw. So akala ko nun talagang kulang-kulang ng parts kasi pag sa ibabaw guys, wala siya. Yung pala nandun sa likod ng board natin. So ito, tingnan din natin. Oh, ito nga din yung main board natin, oh. Mayroon din nasa ano din. Ayan, sa likod din, oh. Ayan, oh, yung mga 100K na resistor natin. Kasi nakita ko wala dun sa ano, sa ibabaw ng board, nandito na pala sa likod, nilipat. Baka kinalawang yan guys, tapos maiksi na, walang pampalit, yan nilagay sa likod. So tara, huhugasan muna natin ito guys. <clears throat> So ito guys, nahugasan na natin ito. Bali na bilad na rin ito sa araw, natuyo na siya. So bali ang gagawin na lang natin dito guys ay magpapalit na tayo ng mga parts nito ng mga kinalawang. Ito yung tone control natin guys. Ito naman yung main board. So bali siguro unahin muna natin ditong i-troubleshoot at magpalit ng ano, ang mga parts na kinalawang ay ang main board muna guys. Ito muna. Unahin muna natin ito. So ayan nga guys, oh. Kung napapansin niyo guys, sa malapitan makikita nyo yung mga kalawang nito guys. <clears throat> So bali ito lang unahin natin, tanggalin lang muna natin yung mga kinalawang dito na parts. So bali prepare ko lang yung mga gagamitin natin guys. Painit muna tayo ng solder. So ayan na nga guys, i-ano na natin yan, tingnan natin no, yung mga tinanggal kong ano. Tinanggal ko na yung mga parts na mga kinalawang. So bali susolder na natin. So ayan yung mga tinanggal ko guys na mga pyesa oh. Ito yung mga nasa likod, inalis na natin yung nakalagay sa likod. Ayan oh. Tanggalin natin din yung mga kinalawang na mga drive natin. So bali i-solder ko muna ito guys, yung mga pinalitan ko. Ayan, inuna ko muna yung mga nandyan sa ano, natanggalin yung mga parts na nakalagay dyan sa likod ng board natin, yung mga 100K na resistor. So ayan guys, habang sinusolder ko ito guys, mag-promote lang muna ako ng channel ko. So kung bago kayo sa aking channel at napadaan kayo at hindi pa kayo nakapag-subscribe, so guys, please subscribe naman guys at pahit naman ang notification bell para sa mga susunod na video na i-upload ko ay ma-notify ka guys. So guys, pasensya na kayo sa boses ko guys, medyo namamaos ako guys at dahil may ubo at sipon tayo. Pagpasensya nyo na yung boses ko guys. Okay, sige, solder muna natin ito guys. Ayan. So bali ang ano na to guys, ang amplifier na to, mukhang dapuin ng kalawang ito na DB Audio na to guys. May mga na-repair na din ako na DB Audio. Ang issue din, puro kalawang guys. Hindi ko alam, baka sa sobrang ano na rin siguro guys, sa sobrang tagal na rin. Kasi ito, matagal na rin itong ano na to guys, amplifier na to. Yung mga parts nito, mga kinakalawang na.
So ayan na nga guys, malapit na din tayong matapos. So ayan na, puputulin na lang natin yung mga paa niya na mga nilagay natin na mga resistor. At marami pa tayong tatanggalin dyan guys. So ayan, linisan lang natin ng maayos ito. So ayan nga guys, oh, ayan oh, marami pang kinalakalawang na mga parts dito. So medyo hindi ko na ipapakita yung pagtanggal guys. So okay na yan. So bali yung iba dyan, meron pa. Yung mga pinalitan ko, ayan oh.
So ayan na nga guys, tapos na natin ipalitan ito.
Bali pinalitan natin
Isunod na natin itong ano guys, itong ating tone control board. Dahil tapos na natin palitan yung main board natin. So ayan, madami din itong ano, nasa likod na tinanggal ko. Unahin natin yung mga nasa likod na tinanggal. So bari, ayan na nga guys, oh, mga natanggal ko na. So nilagay ko na yung ano guys, yung mga parts dyan. So ayan yung mga tinanggal ko sa likod guys na mga pyesa. Hindi ko na pinakita sa inyo guys yung pagtanggal guys. Yung mga nakakabit dyan sa likod na mga parts. Ayan oh, yung mga resistor, saka yung mga mylar capacitor. So ayan na nga guys, yung ipapalit natin nakalagay na. I-solder na lang natin yan. Medyo marami-rami din yan guys. So bali madami pa tayong aalisin dyan guys. So inuna ko lang yung mga nandyan sa likod na nakakabit. Ayan. <clears throat> Mga kinalawang na din yan oh. Ito yung value niyan guys, yung mylar capacitor. Yung 822. Saka ayan yung 682. So mga ano na rin guys, mga tadtad na rin ang kalawang ito. So bali ano, isolder muna natin ito. Ayan. Ayan, nakakabit na yung mga parts natin guys. Kinabit ko na yan.
Ayan. Solder muna natin ito. Tapos pag natapos natin i-solder guys, putulan natin ng paa. Tapos magtitingin-tingin pa tayo ng mga kinalawang dito dahil alam marami itong kinalawang guys na pyesa dito. Lalo na nung nahugasan natin, lumitaw yung mga parts na may kalawang. So ayan. So skip muna natin itong ano na to para hindi humaba yung video natin. Mamaya skip ko ito guys para ano, hindi masyadong mahaba. So ayan na guys, solder lang muna tayo guys. So ayan na nga guys, in-skip ko na yung ano natin, yung video. Tapos ko na i-solder, tapos naputulan na. So bali, magtatanggal ulit tayo ng mga parts dyan guys, mga kinalawang. So bali, yung iba dyan guys, tinanggal ko na rin yung iba dyan. Yung sinasabi ko sa inyo, skip na yung video natin para hindi humaba. Hindi ko na, ibig ko sabihin guys, hindi ko na pinakita yung pagtanggal ko ng mga pyesa na mga kinalawang. So bali, ayan, maglalagay ulit tayo ng mga bagong parts na tinanggal natin. So ayan na nga guys. Mayroon naman tayo ulit guys na ano, tinanggal. So bali, hindi ko na pinapakita sa inyo yung mga pagtanggal ko guys kasi matagal din ba magtanggal ng ano, mga pisang kinalawang, lalo na pag napuputol na sa kalawang. Mahirap hugkutin.
So ganyan na tayo guys. Solder tayo. Pagkatapos mag-solder, hanap ulit tayo ng mga kinalawang guys. Kasi hindi mo naman agad-agad mapapansin yan sa sobrang dami niyang pisa dyan guys eh. So bali tingin-tingin lang guys para maubos natin yung mga may kalawang dyan. O, ayan. I-skip ko ulit yung video dyan. So, ayan nga. Mayroon ako dyan siniris guys na ano. Ayan o, yung mga tinanggal ko na ano, capacitor. Ay, di, capacitor, resistor guys. Ayan o. Ayan. Ayan, siniris ko guys. 2K yan. Bali, wala akong parts na 2K. Dalawang 1K pinag-series ko. Ayan, dalawang kinalawang dyan. Ayan. Pag wala kayong pisa guys, wala kayong available, tapos may mga ano kayo, pwede naman kayo mag-series. Gaya niyan, 2K yung papalitan ko. Eh, wala akong available na 2K. Sineries ko na lang yung dalawang 1K para maging 2K yung value. Pwede naman yun guys. So ayan na, nag-umpisa na tayong mag-resolder. Kaya minsan guys, ini-skip ko yung video guys kasi sobrang haba ng ating video pag lahat bibidyohan ko. Baka abutin tayo ng isang oras mahigit. So pag natapos natin ito i-resolder, tingin-tingin ulit tayo. Kasi hindi mo naman agad makikita yung ano, yung iba kasi guys na mga parts nito, pag tiningnan mo, akala mo okay siya. Pero pag ginalaw mo, napuputol na pala. Dahil yung kalawang guys, nakabaon dun sa board. Yung nakalitaw na paa, okay pa. So bali ayan naman guys, natapos na natin i-resolder. So bali ang papalitan ko na yata dito guys yung ano, yung mga ceramic capacitor na 101 guys. Bali binaklas ko na yan guys kasi kinalawang. Ayan guys, oh, yung mga ceramic capacitor natin na 101.
Halos lahat kalawangin na. So mayroon man nakatayo na okay-okay pa, pero yung kabilang paa putol na, yung kabila okay pa. So ayan na guys, kinabit ko na yung mga kapasitor natin hanggang dulo yan guys. Yung ceramic capacitor natin na 101. So ayan na. Ayun o, kinalawang guys. Putol na yung mga paa. Oh. Ayan, hindi na rin magtatagal yan. Ang kalawang na. Halos lahat ganyan guys yung ano natin, yung capacitor na 101. Kaya nilahat ko ng palitan dahil may pamalit naman ako eh. So ayan, mag-ano na lang tayo dyan. Magre-resolder na tayo. So ayan, natapos ko na i-resolder guys. Bali, putulin na lang natin yung paa. So pagkatapos nito guys, okay na siguro, okay na ito. So bali, ang gagawin natin dito pagkatapos ay i-assemble na siguro natin ito doon sa kaha ng ating ano, amplifier. So ayan nga guys. Mukhang okay na ito guys. Parang wala na akong gaano nakikitang kinalawang dito. So goods na siguro ito. So bali, ang next step natin dito, ilagay na natin ito sa kanyang kaha.
So okay guys, ito na yung ginagawa natin na amplifier na DB Audio. So bali natapos na natin ipalitan yung mga parts ng tone control natin. So bali ito na. Ikinabit ko na siya sa tamang lagayan niya. Ayan na, nakakabit na yung mga tone control natin. Ayan guys. So yung mainboard natin guys, ito na. Nakakabit na yung supply niya. So bali magche-check tayo ng voltage biasing guys, kung goods na ba ito. So bali ipa-plug in ko na ito guys. Ito, plug in ko na guys. Ito na.
So yan, power on na natin. Wala yan guys, hindi nakakabit yung indicator light niya guys. So ayan na. Ikot na yung blower. Saka nag-switch on na guys yung relay. Narinig ko na, pumitik na. So ito, pisto na natin. So ayan guys, tingnan nyo lang yung ano, yung ating multimeter. Kasi nasa DC yan. So check na natin yung voltage biasing guys. So ayan, may 0.4 siya. Good yan guys. Ay ilaw. Dalawa. 0.4. Good yan. 0.4. Good. 0.4. Good. Dito sa kabilang channel guys. So 0.386. Good yan. 0.387. Good. 0.384. Good yan guys. Then last 0.384, 85. So okay, good na yan guys. So bali yan yung chinek natin, yung mga output natin. Dito 0.4 lahat at dito naman 0.3. Lapit na rin mag 0.4. So okay na yan. At least nag-switch yung relay natin. So okay guys, bali ang gagawin natin nito, i-ano muna natin to, i-assemble natin, tapos kabitan natin ng speaker, mag-audio test tayo. Okay guys, i-assemble ko muna to. So guys, ito na ang ginagawa natin na amplifier, na set up ko na yung ano, yung ating mainboard dito, nilagay na natin. Okay na yan, nakakoneksyon na lahat. So okay naman yung ano nito guys, yung kanyang audio. So bali titestingin na lang natin guys. So may naka-input na yan dito, may speaker, dalawa. Ano yung dalawa nating speaker guys, yan. So bali, ayan, naka-plug in na yan, naka-power on na.
Yung blower natin. So bali, pihita na lang natin ang volume. So bali, ang gagawin natin guys ay hina at lakas lang tayo ulit. Makaka-copyright na naman tayo. Nung nakaraan, naka-copyright, kaya inulit ko yung ano, upload. Bali, inano ko lang yung tinanggal ko yung may kanta na copyright. Okay. Ayan, pihitan natin yung volume. So, ayan guys. Ayan guys, okay na guys. Lakas naman guys.
Ikaw muna.
So ayan nga guys, okay na yung ating ginagawang amplifier. So bali, both left and right, mayroon ng tugtog yung speaker natin. So hanggang dito na lang to guys na aking video guys. Maraming salamat sa inyo. Lalo-lalo na sa mga subscriber ko, maraming salamat sa inyo. Okay, bye bye. Hanggang dito na lang.